Yo, what's up mga brad? Sulit pa nga ba ang motor na T M X one two five Alpha? So ito pala yung T M X one two five Alpha na year twenty twenty-five model. Yan siya oh. Yan. So five months ko na itong ginagamit. So far wala pa naman akong naging masakit na issue dito. So mga basic, base, pinaka basic na motor. Ba, kasi sa price niyang, I think pag kinash mo kasi dito fifty-seven, sabihin na nating, uh, fifty-eight plus kasi may mga, syempre may mga papers pa dyan na ilalakad. Yan o. Yan yung T M X one two five Alpha. Okay, so yung makina nito is four stroke O H air cooled. Tapos displacement is one two five c c. Yung maximum power nito is nine point six horsepower. So medyo malakas na rin yan para sa akin. Maximum torque nine point five newton meters. Fuel system, okay, carburetor po siya mga brad. Then yung gauge niya is five speed. Ito, naka five speed po siya dyan. five speed. Then kickstart siya. So meron siyang kickstart dito. Yan, pag, pag medyo mahina tong electric kickstart. Pag morning, sensya na medyo madumi itong sapat tsinelas ko. Pag morning, yan, kickstart po yung ginagamit po natin. So yung tinakbo na nitong motor natin is nasa two eight fifty-nine. Okay, nasa two eight na. So na-change oil na natin to. Meron na naman sa next sa pag nag three thousand po siya, papa change oil po ulit. Ano? So basic lang po yung dito niya, yung odo niya. Then R P M one times one thousand. Ayun, yung gauge, yung ano niya, yung speeds niya, ayan makikita nyo dito. Tapos may logong Honda. So basic lang tong ano ng T M X. Then sa headlight naman is, okay, sa headlight naman is standard halogen mga brad. So ano lang siya, tawag dito. Actually medyo mahina para sa akin yung ilaw niya. Pag siniswitch mo to, automatic na siya may ilaw. Oh. Kasi yan na po yung protocol ng L T O. Ah, naka low light. Tapos meron din siyang high. Yan oh. Ayan siya. Medyo umaga kasi kaya hindi mo masyado mapapansin. Halogen po yan.
Kung dito naman sa kung dito naman sa front niya is nasa two point seven five. Tapos yung sa rear is nasa three point something. Then stock po yung gulong natin, ayan o. five months na siyang nagagamit. Minsan lang po tayo nabutasan. Ito yung fender niya. So stock din yan. Tapos ito may heat guard siya. May heat guard po yung T M X one two five. Tapos may siyang shock absorber dito sa likod. Yan. Yung sa kabila din. Dito. So yung ano niya, yung yung kadena na ginamit na natin is takasado. Nagpalit na tayo dito. Tapos itong sprocket natin is nasa forty-two. Then dun sa dito is stock pa rin yan. I think thirteen yan. Dito lang yung palit kasi naka-register to as tricycle. Pero hindi ko pa nilalagyan ng tricycle. Kung sa gas naman mga brad, sobrang tipid nito. Okay? So pumunta ako ng Baguio. Uh, tinry kong gamitin to. Nilagyan ko siya ng I think mga four liters. Tapos nakabalik pa ako dito. Balikan lang. Well, depende yan kasi sa pagdadrive nyo kung paano ka mag-drive. Kung mabilis ka. O sa akin kasi chill lang mga brad. Ano. Kakaano lang kasi to. Mamaya lilinisan natin. Ito yung manual po siya. So, declutch po yan mga brad. So pag gusto mo nang hindi boring, ito. Mag-clutch kayo. So yung clutch niya, pipigain mo dito. Yan mga brad. Ang gas pala nito is unleaded mga brad. So ang ginagawa nito is pwede siyang pang negosyo, pang tricycle, pang hatid sundo. So maraming kayang gawin to mga brad. Yan o, all purpose tong T M X one two five na to. Kung sa akyatan, wala akong masabi dito. Basta magpalit lang po yun ng sprocket dito sa likod. Yan. Stock pa lang kasi yan eh. So, sa ground clearance niya, kung five, five four something ka, tamang-tama, hindi siya tukod. Naka center stand kasi yan. Yan. Hmm, daming gas pa oh. Ayan siya. So five eight ako. So hindi tukod yung pa ako, kaya ko lagay ganyan.
Kung five four, five three, kayang-kaya pa rin yan na tukod. Kung sa braking system naman mga brad is naka drum brake siya mga brad. So hindi ito ano, siyempre alam nyo naman ang drum brake, hindi yan basta-basta kumakagat. Pero dapat alalay ka lang talaga. Kasi based in experience ko to, so lang maging transparency. Um, hindi ka dapat mabilis magpatakbo dito dahil hindi siya basta-basta kumakagat talaga. Kumbaga, andun yung tumatakbo ka ng siguro sabihin mo ng sixty, dapat kung andun yung stoplight, dapat nagre-ready ka na. Kasi sa side, ano yan eh, hindi, hindi niya kakagat agad eh. Yan, so ayun ang disadvantage ng uh, disc brake. So, pero sa akin naman, pag alam mo na yung tansyado mo yung ano eh, depende sa kasi siguro sa nagmumotor. Sa akin kasi hindi naman kasi mabilis mag magmotor, kaya tansyado ko yung pagmumotor ko. Well, sa kurbahan okay lang naman siya. Yan. Wala akong masabi dito na yes. Okay, so ang available na color to sa market is may black, may gray dito, yung gray na pang retro, tapos yung red. So ang piliin natin is black mga brad. Yan o, maganda siya. Maganda kasi, favorite color kasi natin ang black. So pag may ano kayo, ang down payment nito sa, depende kasi sa ano nyo eh. Meron yung one nine. Sa akin kasi kinuha ko siya ng eighteen months. So ang nag-down ako ng ten K, ang monthly niya is three five fifty basta maaga kang magbayad. Tapos ang pag-delay three seven fifty. Well, depende kasi sa ano nyo, sa kung saan kayo kukuha ng motor na T M X, ng T M X one two five Alpha. Okay.